Nangangamba ang ilang kongresista na baka mapolitika lang ang panukalang amyenda sa economic provisions ng konstitusyon kung paabutin pa ng Oktubre ang pagtalakay dito. Ayon kay House Majority Leader Jose Manuel Dalipe, alam naman ng lahat na pagdating na Oktubre magiging abala na ang lahat para sa 2025 midterm elections. Sabi ni Dalipe, kung patatagalin pa ang pagtalakay sa planong amyenda sa saligang batas, posibleng mahaluan na ito ng politika. Paliwanag ni Dalipe, kung magdaraos man ng plebisito o referendum tungkol dito, hindi dapat isabay sa midterm elections. Una rito, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, hindi magpapapressure sa deadline ang Senado para maipasa ang RBH 6 dahil mahalaga itong amyenda at kailangan ng mahabang pagtalakay. Giit naman ni Dalipe, kung lalagpas pa ang pagtalakay sa economic provision ng charter change sa kalahating taon ng administrasyon, matutulad lamang ito sa mga nakaraang panukala na kusang namatay at hindi na natalakay. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.